Welcome to Stellar News Yield.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Mga negosyo na pinagsama-samang pangalan ni Guo at Calugay, ayon sa mga dokumento na ipinakita ni Senator Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado, mayroong limang negosyo na mukhang nakarehistro sa pangalan nina Alice Guo at Mayor Dong Calugay. Isa, E Aqua Farm, D Aqua Farm, Lixel Fish Farm, DongGuo Fish Farm, Guko Aqua Farm. Ipinaliwanag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang mga koneksyon ng mga negosyong ito sa pagitan ng dalawang alkalde, D. Alice at Calugay. D. Aqua Farm, Dong Lixel, Alice at Liseldo, Dong Guo, Dong at Guo, mas malakas pa kay Dong Yan, Guko, Guo at Calugay, pangunahing negosyo ni Alice Guo. Ayon kay Guo, siya ay may piggery business noong dalawang libo at labing anim na bago pa siya maging alkalde. Apat. Gayunpaman, itinanggi niya ang pagiging may-ari ng Alicel Aqua Farm, isang negosyo sa Pangasinan na itinuturing na konektado sa kanya. Isa, pangunahing negosyo ni Mayor Calugay. Ayon kay Mayor Calugay, siya ay naghahanap ng magsusupply ng baboy noong dalawang libo at labing anim na at isa si Guo sa kanyang napuntahan para mag-inquire ng presyo. Gayunpaman, mariing itinanggi niya ang pagiging may-ari ng anumang negosyo na kaakibat ni Guo. Sa kabila ng mga ebidensyang ipinakita, patuloy na itinanggi ni Guo at Calugay ang anumang ugnayan sa negosyo. Ang investigasyon ay patuloy na sumusuri sa mga alegasyong ito habang umuusad ang pagdinig sa Senado.
Yung mic po,
Mga negosyo na pinagsama-samang pangalan ni Guo at Calugay, ayon sa mga dokumento na ipinakita ni Senator Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado, mayroong limang negosyo na mukhang nakarehistro sa pangalan nina Alice Guo at Mayor Dong Calugay. Isa, E Aqua Farm, D Aqua Farm, Lixel Fish Farm, DongGuo Fish Farm, Guko Aqua Farm. Ipinaliwanag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang mga koneksyon ng mga negosyong ito sa pagitan ng dalawang alkalde, D. Alice at Calugay. D. Aqua Farm, Dong.
Ang
Kasalukuyang investigasyon ng Senado hinggil kay Alice Guo, ang tinanggal na alkalde ng Bamban, Tarlac, ay nagbukas ng mga isyu tungkol sa posibleng koneksyon sa negosyo sa pagitan niya at ni Mayor Dong Calugay ng Sual. Sa mga pagdinig, ipinakita ni Senator Risa Hontiveros ang mga dokumento na nagpapakita na mayroong limang negosyo na nakarehistro sa ilalim ng parehong pangalan ni Guo at Calugay, kabilang na ang Inihi Aqua Farm at DongGuo Fish Farm. Sa kabila ng mga ebidensyang ito, mariing itinanggi ni Calugay ang anumang ugnayan sa negosyo kay Guo. Ayon sa kanya, wala siyang anumang negosyo na kaakibat ni Guo. Ang kanyang pahayag ay naglalayong linawin ang mga alegasyon at ipakita na hindi siya kasangkot sa mga aktibidad na maaaring magdulot ng masamang reputasyon. Bukod dito, parehong itinanggi ni Guo at Calugay ang anumang romantikong relasyon.
Ipinahayag ni Calugay na ang kanilang ugnayan ay simpleng pagkakaibigan lamang at siya ay nakatira kasama ang ibang tao.
Your Honor, marami naman pong magkakaparehas pong mga damit,
Ayaw pa rin talaga umamin na <laughs> nagkataon lang.
Sa mga pagdinig, ipinakita ang mga larawan nilang magkasama sa mga kaganapan ng kampanya,
Wala naman po kaming relasyon, Your Honor.
Talaga.
ngunit ipinaliwanag ni Calugay na siya ay nandoon lamang upang suportahan ang mga aktibidad ng kampanya ni Guo.
Sige, mama, ipoprove ko talaga na meron talaga kayong relasyon. Gusto mo ngayon, pagpatuloy ka lang, naka, nakakaya lang kay Madam Chair.
Ang investigasyon ay patuloy na sumusuri sa mga alegasyong ito, kasabay ng mas malawak na
Marami ko siyang katanungan sa'yo. Pero ayaw pa rin umamin, ha?
Opo, Your Honor, hindi naman po talaga.
pagsusuri sa mga iligal na Philippine Offshore Gaming
Wala naman po kaming relasyon.
O, Alice Guo, ikaw ba bumili ng t-shirt para sa kanya?
Operators, POGOS, na konektado sa parehong mga individual.
O siya nagregalo sa'yo?
Ang mga isyung ito ay nagdudulot ng malaking interes mula sa
Ha?
Yung mic po, Miz Guo Huaping, isang sagot dun sa tanong ni S P Pro Tempore.
publiko at nagiging sentro ng talakayan tungkol sa integridad at pananagutan. Ang kasalukuyang investigasyon ng
Hindi po.
Oo, ano yun, nagkataon lang, pareho kayo.
Senado hinggil kay Alice Guo, ang tinanggal na alkalde ng Bamban,
Pareho kayo t-shirt. Ha?
Hindi, hindi ko nga po alam may ganun picture po eh.
Tarlac, ay nagbukas ng mga isyu tungkol sa posibleng koneksyon sa
Ano?
Hindi ko po alam na may ganun picture po.
negosyo sa pagitan niya at ni Mayor Dong Calugay ng Sual.
Eh, nakasmile ka pa eh.
Sa mga pagdinig, ipinakita ni Senator Risa Hontiveros ang mga dokumento na nagpapakita na mayroong limang negosyo na nakarehistro sa ilalim ng parehong pangalan ni Guo at Calugay.
Oh, pareho. Siguro campaign shirt, ano, uniforme nyo to, kung saan. Ayaw nyo pa rin umamin. Sige, Madam Chair.
Salamat, S P Pro Tempore.
Mga
Bilang na ang
Minsan, nagkakapareho kayo ng mga t-shirt.
negosyo na pinagsama-samang pangalan ni Guo at Calugay, ayon sa mga dokumento na ipinakita ni Senator Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado, mayroong limang negosyo na mukhang nakarehistro sa pangalan nina Alice Guo at Mayor Dong
Suit niya at suit mo. Parang merong his and hers o couple, couple shirt kung, kung tawagin. Tama?
Hindi naman po, Your Honor.
Calugay. Isa, E Aqua Farm, D Aqua Farm, Lixel Fish Farm, Dongo Fish Farm, Guko Aqua Farm.
Ah, hindi. O, then, papakita ko lang sa'yo. O, ito. Di ba? Pareho.
Ipinaliwanag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang mga
Opo, Your Honor, pero nabili ko rin po yun na damit ko po, Your
Ah, binilhan mo siya.
koneksyon ng mga negosyong ito sa pagitan
Honor. Hindi po, Your Honor.
Eh, oh, paano naman nangyari yun?
ng dalawang alkalde, D. Alice at Calugay. D Aqua Farm, Dong
Pare, pareho kayong ano?
Hindi ko naman po siya binibili, Your Honor.
Lixel, Alice at Liseldo, Dong Guo,
Eh, ano nga?
Nagkataon po siguro, may, uh,
Dong at Guo,
Ha?
Your Honor, na ganyan lang po yung
mas malakas pa kay Dongyan, Guko, Guo
Regalo sa
design.
at Calugay, pangunahing negosyo ni
regalo niya sa'yo?
Wala naman pong nireregalo sa akin, Your Honor.
Alice Guo. Ayon kay Guo, siya ay may piggery business noong dalawang libo
O, binilhan mo siya ng t-shirt.
Hindi rin po,
at
Ito
Your Honor.
labing-anim na bago pa siya maging alkalde.
pa, isa pa.
Apat. Gayunpaman, itinanggi niya ang pagiging
Wala pa rin kayong relasyon.
Wala po, Your Honor.
may-ari ng Alicel Aqua Farm, isang negosyo sa Pangasinan na itinuturing na konektado sa kanya, isa,
Ano ito? Pareho naman kayo t-shirt. Pareho blue. Polo.
Your Honor, marami naman pong magkakaparehas pong mga damit,
pangunahing negosyo ni Mayor Calugay.
Ah, ganon.
Your Honor.
Ayaw pa rin talaga umamin na <laughs> nagkataon lang.
Ayon kay Mayor Calugay, siya ay naghahanap ng magsusupply ng baboy noong dalawang libo at labing-anim na at isa si Guo sa
Wala naman po kaming relasyon, Your Honor.
Talaga.
kanyang napuntahan para mag-inquire ng presyo.
Sige, mama, ipoprove ko talaga na meron talaga kayong relasyon.
Gayunpaman, mariing itinanggi niya ang pagiging may-ari ng anumang negosyo na kaakibat ni Guo.
Gusto mo ngayon, pagpatuloy ka lang, naka, nakakaya lang kay Madam Chair. Marami ko siyang katanungan sa'yo.
Sa kabila ng mga ebidensyang ipinakita,
Pero ayaw pa rin umamin, ha?
Opo, Your Honor, hindi naman po talaga.
patuloy na itinanggi ni Guo at Calugay ang anumang ugnayan sa
Wala naman po kaming relasyon.
O, Alice Guo, ikaw ba bumili ng t-shirt para sa kanya?
negosyo. Ang investigasyon ay patuloy na sumusuri sa mga alegasyong ito habang umuusad ang pagdinig sa Senado.
O siya nagregalo sa'yo? Ha?
Yung mic po, Miz Guo Huaping, isang sagot dun sa tanong ni S P Pro Tempore.
Mga negosyo na pinagsama-samang pangalan ni Guo at Calugay, ayon sa mga dokumento na ipinakita ni Senator Risa Hontiveros sa
Hindi po.
Ah, o, ano yun, nagkataon lang, pareho kayo.
pagdinig ng Senado, mayroong limang negosyo na mukhang nakarehistro sa
Pareho kayo t-shirt. Ha?
Hindi, hindi ko nga po alam may ganun picture po eh.
pangalan ni na Alice Guo at Mayor Dong Calugay. Isa, E Aqua Farm,
Ano?
Hindi ko po alam na may ganun picture.
D Aqua Farm, Lixel Fish Farm, Dongo Fish Farm, Guko Aqua Farm.
Eh, nakasmile ka pa eh. Oh, pareho. Siguro campaign shirt, ano, uniforme nyo to, kung saan.
Ipinaliwanag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang mga koneksyon ng mga negosyong ito sa pagitan ng dalawang alkalde, D.
Ayaw nyo pa rin umamin. Sige, Madam Chair.
Alice at Calugay.
Salamat, S P Pro Tempore.
D Aqua Farm, kasalukuyang investigasyon ng Senado hinggil kay Alice Guo, ang tinanggal na alkalde ng Bamban, Tarlac, ay nagbukas ng mga isyu tungkol sa posibleng koneksyon sa negosyo sa pagitan niya at ni Mayor Dong Calugay ng Sual.
Minsan, nagkakapareho kayo ng mga t-shirt. Suit niya at suit mo. Parang merong his and hers o couple, couple shirt kung, kung tawagin. Tama?
Sa mga pagdinig, ipinakita ni Senator Risa Hontiveros ang mga dokumento na nagpapakita na mayroong limang negosyo na nakarehistro sa
Ah, hindi. O then, papapakita ko lang sa'yo. O to. Diba? Pareho?
Opo, Your Honor, pero nabili ko rin po yun
ilalim ng parehong pangalan ni Guo at Calugay,
Ah, binilhan mo siya.
na ganito po, Your Honor.
kabilang na ang Inhi
Hindi po, Your Honor.
Eh, paano naman nangyari yun?
Aqua Farm at DongGuo Fish Farm. Sa kabila ng mga ebidensyang ito, mariing itinanggi ni Calugay
Pare- pareho kayong ano?
Hindi ko naman po siya biling ibili, Your Honor.
ang anumang ugnayan sa negosyo kay Guo.
Eh, ano nga?
Ayon sa kanya, wala
Nagkataon po siguro, may, uh, Your
Ha?
siyang anumang negosyo na
Honor, na ganyan lang po yung
Regalo sa regalo niya sa'yo?
kaakibat ni Guo. Ang kanyang pahayag ay naglalayong linawin ang mga alegasyon at ipakita
Wala naman pong nireregalo sa akin, Your Honor.
O, binilan mo siya ng t-shirt.
na hindi siya kasangkot sa mga
Hindi rin po, Your
Ito
aktibidad na
Honor.
pa, isa pa.
maaaring magdulot ng masamang reputasyon.
Hmm.
Bukod dito, parehong itinanggi ni Guo at Calugay ang
Wala pa rin kayong relasyon.
Wala po, Your Honor.
anumang romantikong relasyon.
Ano ito? Pareho naman kay t-shirt. Pareho blue.
Ipinahayag ni Calugay na ang kanilang ugnayan ay simpleng
Polo.
Your Honor, marami naman pong
pagkakaibigan lamang at siya ay
Ah,
magkakaparehas pong
nakatira kasama ang
ganun.
damit, Your Honor.
Ayaw pa rin talaga umamin na <laughs> nagkataon lang.
ibang tao. Sa mga pagdinig, ipinakita ang mga larawan nilang magkasama sa mga kaganapan ng kampanya,
Wala naman po kaming relasyon, Your Honor.
Talaga.
ngunit ipinaliwanag ni Calugay na siya ay nandoon lamang upang suportahan ang mga aktibidad ng kampanya ni Guo.
Sige pa, may ipoprove ko talaga na meron talaga kayong relasyon. Gusto mo ngayon, pagpatuloy ka lang, naka, nakakaya lang kay Madam Chair.
Ang investigasyon ay patuloy na sumusuri sa mga alegasyong ito kasabay ng mas malawak na
Marami ko siyang katanungan sa'yo. Pero ayaw pa rin umamin, ha?
Opo, Your Honor, hindi naman po talaga.
pagsusuri sa mga iligal na Philippine Offshore Gaming
Wala naman po kaming relasyon.
O, Alice Guo, ikaw ba bumili ng t-shirt para sa kanya?
Operators, POGOS, na konektado sa parehong mga individual.
O siya nagregalo sa'yo?
Ang mga isyung ito ay nagdudulot ng malaking interes mula sa
Ha?
Yung mic po, Miz Guo Huaping, isang sagot dun sa tanong ni S P Pro Tempore.
publiko at nagiging sentro ng talakayan tungkol sa integridad at pananagutan. Ang kasalukuyang investigasyon ng
Hindi po.
Oo, ano yun, nagkataon lang, pareho kayo.
Senado hinggil kay Alice Guo, ang tinanggal na alkalde ng Bamban,
Pareho kayong t-shirt. Ha?
Hindi, hindi ko nga po alam may ganun picture po.
Tarlac, ay nagbukas ng mga isyu tungkol sa posibleng koneksyon sa
Ano?
Hindi ko po alam na may ganun picture po.
negosyo sa pagitan niya at ni Mayor Dong Calugay ng Sual.
Eh, nakasmile ka pa eh.
Sa mga pagdinig, ipinakita ni Senator Risa Hontiveros ang mga dokumento na nagpapakita na mayroong limang negosyo na nakarehistro sa ilalim ng parehong pangalan ni Guo at Calugay,
Oh, pareho. Siguro campaign shirt, ano, uniforme nyo to, kung saan. Ayaw nyo pa rin umamin. Sige, Madam Chair.
Salamat, S P Pro Tempore.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today?
kabilang na ang
This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.